Yo, what's up mga idol? Nandito naman pala tayo ngayon sa Arca South. So, tamang chill-chill ride lang. Practice lang ulit. So, let's go! So, ayun nga guys. Nandito tayo sa Arca South ngayon. Kararating ko lang dyan. Papunta pa lang ako sa tatambayan ko. So, yan oh. Tuesday na Tuesday, ang daming tao pa rin kahit weekdays dito sa Arca South. Ang dami rin nagbabike. Sobrang dami yung nagbabike dyan guys. So ayun guys, oh. Nilagay ko na pala din yung cellphone ko sa bike holder ko para maganda-ganda yung pag-video natin. So ayun nga guys, dahan-dahan lang pala ako sa pagbabike dito dahil inaalalayan ko yung holder ng cellphone ko, baka kasi malaglag yung cellphone pag binilisan ko yung takbo. Wala kasi siyang yung lock, yung diipit lang talaga siya, kaya delikado. So yun kasi yung maganda sana eh, para nakapwesto yung camera ko dun sa view, para maganda. Cellphone lang kasi yung pang video-video natin dahil yung GoPro ko kasi nasira, kaya kailangan na natin cellphone lang para makapag-upload pa rin kahit papaano. I-push na natin to pag-upload lagi para dumami ang views natin guys, mga idol. Kaya suportahan nyo ako guys ha. Kahit paulit-ulit lang ang content natin, <laughs> walang maisip. So yun, bagal-bagal ko talaga dyan eh. Para lang akong ewan. Ang mga nagbabike ang bibilis. Dami pala dyan nagbabike guys. Dyan, dito pala yun sa Arca South ha. Baka akala nyo sa ibang lugar yan. Ganda-ganda dito. Daming tao lagi. So yun guys, paikot na kami dyan. Paikot na ako niyan ha. So yun, ikot na, balik na. Takbong pogi lang ulit dahil baka malaglag ang ating cellphone. Mayari, wala na tayong cellphone. Kaya yan.
So yan na, napabalik na tayo dun sa dati nating pwestuhan, sa tambayan. So yan, medyo bumilis-bilis ako ng konti dito pero alalay pa rin para baka kasi malaglag yung cellphone natin. Ayan. Babush. So ayun guys, dito na ulit ako sa gilid dahil masyadong mainit pa. Dito muna ako tatambay sa gilid. So ayan, bye bye. So ayan guys, ang ganda-ganda talaga dito magtambay. Diyan kami tumatambay sa may damo. Masyado pa kasi mainit dito eh, kaya nandito pa ako sa gilid. So ayun pala guys, may na-aksidente dito na bungguan bike at saka motor. Ayun oh. Marites. So ito rin guys, oh, nung gabi na may naman dito, saksakan daw. May dalang patil dun. <laughs> Bike. Awayan na naman. Hihigpit na talaga tong arka sa susunod. Wala nang bawal na yung tambay. Oh, bardagulan na dun oh. Kumpulan. Buti naawat kaya shout out sa inyo mga security guard. Bes, bye bye.